Oh. Ano to? Alak to ah.
Pasensya na ho. Di ho alak yan, lambanog lang yan.
Lambanog. Eh, mas matapang pa nga sa alak eh. Ba't nanginginig ka?
Eh, nervous po ako eh.
Eh, bakit ka naman ninenervyos? May sakit ka ba?
Wala ho. Ngayon lang ho kasi ako makakabalik sa Maynila.
Maynila. Anong gagawin mo sa Maynila?
Mag-a-apply ho ako ng trabaho.
Sus, maghahanap ka lang pala ng trabaho eh. Ninenervyos ka na ng ganyan. Huwag mong intindihin yun. Ganyan talaga sa umpisa yan. Naku, talaga, oo. Pati ako ay nauuhaw sa'yo. Mineral water! Straw. Ang sarap.
Ano na to? Hindi ko na alam to ah.
Oh, kala ko ba dadalhin niyo kami sa safe na lugar?
Safe na nga ito. Walang nakakalam kung saan kayo naroon.
Akala ko ba dadalhin niyo kami sa D O J? Department of Justice.
Mali! Mali! D O H!
Ano naman yung D O H?
Department of Hell! Ha?
Hell? Biyaheng impyerno.
Correct ka dyan!
Huling tanong, laban o bawi?
Laban!
Laban!
Ah!
Ayan, kasi agaw eksena ka eh. Nadulas ka tuloy.
Ah!
Ay! Shh! Shh! Tikma lang! Takbo na!
Dami-dami po!
Nawala sila!
Saan kaya nagsuot yung...
Di bale, makikita rin natin ang mga yan. Kailangan malaman ni Boss to. Tara! Tara!
Naku. Mama! Mama, para! Tara, ano?
Ah!
Hello. Boss, yung mga witness. Ano nangyari? Nailigpit niyo na ba? Hindi pa ho, boss eh. Nakatakas.
Nakatakas?
Eh.
Bakit tinawag niyo pa sa akin? Bakit hindi ninyo habulin? At pag nadaklot ninyo, durugin, tirisin, pitpitin! Ganyan ang gawin niyo! Ang... Ah, durug cellphone ko.
Hoy! Kayong dalawa! Hoy! Hoy!
<laughs> Tawag ka!
Shh, Mama, tawag kayo.
Oy! Taho!
Ano yan? Hindi ikaw!
Kayong dalawa! Kayong dalawa!
Ah! <laughs> Tayong dalawa!
Bakla, takbo na!
Ay!
Hmm? Oh, palagay ko tama yung sinasabi mo. Ah.
Oh, oh, oh,
Kasi dapat yung puso, pakuluan mo, tapos hugutin mo yung ano, tapos hilahin, tsaksakan mo na. Hehe. Oh, naintindihan mo?
Kayo nga!
Ah, ngayon.
Habol na!
Welcome!
Okay.
<laughs>
Akala nyo matatakasan nyo kami, ha?
Oo nga! Saan ba? Dito?
Oh.
Oh.
Dalawang mami ho.
Uy, ba? Girlfriend ko yun, ah.
Ay, uy.
Bakit? Ay,
Sige na.
sorry, ah.
Sorry ho, sorry.
O, sige.
Sorry.
Sorry.
Sorry, ah. Two.
Oh. Dito?
Oh, upo ka dyan. Yan. Oh. Pakibilis lang, ah. Alam mo, pare, ang hirap ng katayuan natin, eh. Para tayong mga daga na lagi hinahabol ng pusa. Hirap naman, eh. Lusubin ko na mga yan.
Oo.
Ha? Ah, ah, ah.
Easy lang. Easy lang, men.
Ah.
Uy, ano?
Ah, hindi.
Maupo ka nga. Huwag ka na mag-alala. Lusot na tayo eh.
Hindi naman, eh.
Solve na tayo.
Solve na?
Oo.
Paano?
Ayan oh.
Oh? Wanted, beautiful girl.
Oh, di ba?
Ito talaga, oh. Babae pa rin na nasa utak. Hinahabol lang nga tayo, eh. Kala mo magaling ka. Buhay ka naman palagi.
No, shh, huwag ka maingay. Hindi yun. Magpapanggap tayong babae.
Ha? Babae? Magpapanggap tayo? Ay! Bonggang bongga. Regine Velasquez ang dating.
Thank you.
<laughs> Ako, kamukha ko na kaya si Jaya?
Kamukha mo yung ina, si Elizabeth Ramsey. Aray ko.
Ito talaga, oh. Puro...
Nakatakong ako. Baka hindi tayo umabot.
Ay!
Bakit? Ano?
Kita-hita mo. Ay! Mga bastos! Mga lamodo!
Hmm.
Bakit? Anong gusto nyo? Ha?
Okay, next batch.
Ay, hello po.
Mm.
Your name, please.
Ay.
I'm Christy de la Merced. I'm only twenty-two years old and I live in Cubao.
And your name is? Joy Cuevas.
Ah, ah, you know, I have lots of...
Ah...
Uh,
Mm. Jaya Velasquez.
Uh, hmm? Ikaw.
Regine. Miss Alicia.
O ngayon, anong maipagmamalaki ninyo para matanggap kayo dito sa agency namin?
Ah.
Eh, mm, oh.
Mm.
Hindi yan.
Ay!
Hindi yan ang gusto ko makita. Gusto ko talent. May talent ba kayo?
Ta ta talent? Marunong kami kumanta. Oo.
ah, marunong din po kami sumayaw.
Ah, ah, ah.
O sige, pakita nyo nga.
Ah!
Ano sige.
Paano?
Oh, oh, mm, mm, mm.
Ha?
Oh.
Okay.
Ah, mm. Okay. Mm. A one, two, three. Bum, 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 bum.
Wait a minute.
Wait a minute.
Ano to?
Inumin mo. Alak! Pampakapal ng mukha yan. Ginagamit ko yan pag gusto kong lumakas ang loob ko.
Sama naman ng amoy.
Subukan mo.
Masama din ang lasa.
Ano nang pakiramdam mo?
Ang init sa tiyan. At saka, ang init sa katawan. Tsaka parang nagmamanhid na nga yung mukha ko. Parang kumakapal.
Talaga? Kumakapal na mukha mo.
Makapal na nga yung mukha ko.
Yes!
Makapal na nga. Hindi ko na isusuot to.
Uy, uy, wait a minute.
Kyoket.
May problema ako.
Oh, anik.
Si Benedict, kahit anong gawin ko, nahay.
Asan?
Oh.
Ah, ay! Naku, madali lang yan. Tinan mo yung sa akin, oh. Na goodbye. Mm. Tape lang ang katapat niyan, sister. Yang si Peter at yung dalawang alalay niya, itago mo. Itago mo.
Ay, tago, teka.
Hi. Oh. Eh, teka. Mm. Mm. Yan. Okay. Oh. Kita mo? Bumaba na ang World Trade Center.
Parang, parang, hindi yata makahinga. Oh, parang,
Ay, nako, problema mo na yan. Tiisin mo.
oh, parang, parang, nagijingil ako.
Ay, nako, babu. Sige na.
Oy, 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 ay, lalabas na, lalabas na, lalabas na, lalabas na. Ay, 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 ay,
Ay! Ay!
ay. Hmm. Hmm.
Aray! Aray! Aray!
Ano nangyari?
Nasugatan ako!
Ha?
Ang talim pala ng kutsilyo.
Naku.
Ang hapdi.
Tingnan ko nga.
Ang laki oh.
Oo nga. Madali lang gamutin yan. Madali lang.
Paano?
Gamutin natin. Eh.
Oh, bakit ganyan ka makatingin?
Baka mamaya may rabies ka, matetano ko.
Ay! Rabies? Ano ko, aso? Ano tingin mo sa akin?
Sus! Ito naman, di mabiro.
Ah, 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 ay. Oh. Pusod ko yan, ah. Ikaw, mm, mm, ay, naku.
Mm.
Sige na nga. Upo ka na nga.